And I think to myself, what a wonderful world.
Hello guys! Good morning! And I don't know if it's going eleven or past eleven na ng umaga. And then this is my outfit for today. Kasi request ng anak ko, magsha-shopping kami ngayon. Hindi ko alam kung ano yung bibilihin niya. So ayan, sasamahan ko siya kasi naiinip yata. So ayun guys. Good morning po sa inyong lahat. Good morning. Ay, good evening sa Pilipinas. Good morning dito sa U S. So ayan. This is my O T D today. And I don't know how about the weather outside. I don't wearing a makapal na jacket today because hindi naman masyado yatang malamig. Pero we will see guys. So ayan. I'm ready to go. Iniintay ko na lang yung aking anak kasi super tagal. So ayun guys, just wanna say hello to my viewers and followers everywhere. I hope you like this video. Thank you so much. Thank you for watching. And follow for more sa aking maliit na channel. Bye-bye. So ayun guys, good afternoon. We are just arrived here in Target department store. First time ever here in Target. So ayan, malawak siya. And first first day shopping of the year two thousand twenty twenty-four. So ayan guys, marami siya. Oh my God, bag na naman. Dito pala maraming collection. Ayan, dami. At hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ayan, pakita ko sa inyo. Malawak sila. May mga percent-percent pa po. Ayan. So ayan, gusto kong tumingin ng bra. Baka may malaking ano dito. An, uh, di ba, mga collection. So ayan, bra station. O diba? Lalaki. Mga malalaki talaga yung cup, sapong-sapo. Ako kasi pahirapan akong pumili ng ano eh. So ayun guys. Thank you. Pakita lang to to.
So, ayun guys, good afternoon everyone. We are here now in a Target department store in, in Rockwall. So, this is the first shopping of the year two thousand twenty twenty-four. Dito kami sa Target. And then time check now is past twelve, maybe twelve thirty na ng hapon guys. And so ayan, nag-iikot-ikot kami para maghanap ng mga bibilhin. Naghanap kami ng jacket for Micaela. Kasi winter na dito, kailangan ng makapal na jacket. So ayun guys. Hi! Shopping, shopping! May music. Sana hindi makopyright. So ayun guys, ikot-ikot muna kami. And then see you again later. Bye-bye for now. Ayun guys, andito naman kami sa Salon Hair Care. So ayan, Mika love it. Yung mga salon-salon hair care. So ayan. Mika, hanapan mo ang shampoo ng daddy.
Ano bang shampoo ginagamit?
So ayan, dito tayo. Malaki siyang space guys. My goodness, baka tayo mak... Kaya na ako eh. Baka tayo... Oh, ay, pilik mata oh. Baka tayo makopyright guys. Ayan, ang like ng aking anak, pilik mata. So ayan. Mga pang cutex. Ayan. Mga mura. Mura dito guys oh. Diba? Ang dami pagpipilian. Naghanap ako yung pang, pang spray sa white hair para siya mag-black. So ayun guys. Video video pa rin. We are here now. Still in Target. Hello baby ko. Oh, ang ganda mo kaya. Oh, wag don't cover your face. Maganda ka kaya, oh. Diba? Hi guys. Say hello baby ko. Sexy. Eh, gala-gala kami. Hanap-hanap. So, ayan guys, ang gaganda, oh. Diba?
Mga peke ba yan?
Mga plastic. Magkano kaya to?
Ano kaya?
forty dollars.
Mama, oh, wow, art.
Yeah, makabasag ka ha. forty dollars for the plastic, ah. Plastic plant. Ang cute. This is what I want to buy.
Ay, naku na.
Ah, banana. one hundred thirty dollars. Kay Mamulubi ang kamamshi nyo. Guys. Pricey talaga. Pero okay lang. Hanap-hanap pa tayo. Look, look, look everywhere. Samantalahin ang gala. Diba? Wow.
Kailangan ko ng malaking kutsilyo. Big knife. Ah, my goodness. Hanap-hanap pa more. Gala-gala. Kung anong makita. Actually, ang ano talaga namin ngayon ay jacket ni Micaela. Pero hindi ko alam kung nasan jacket na yan. Parang walang magandang jacket. Hi! Napakalaki ito, guys. Mga, siguro to napaka ano, ilang square meter to, super. Ito, oh, five dollars. Diba? So, ayun nga, guys. Balik tayo dito. Paikot-ikot na lang. Ikot-ikot. Paikot-ikot. Balik tayo dito kung anong makita sa mga pang, ayan. Kung anong makita na lang. So, ayan. Pag may nagustuhan, bilhin. Oh, may mga gamot, guys. Gusto ko ng ano eh. Ayan, may mga gamot. Ito, kompleto talaga sila, oh. Oh, long sleeve longer. So, ayan. Para siyang ano, outside the pharmacy. Makakabili ka. So, ayun guys, napakalaki. Siguro, ano, mga, pag nag-ikot-ikot ka dito, kaya mong, ano, mga eh, dalawang oras. O, diba? So, ayan guys, sa mga wallet station. So, ayan, titingin ako ng black na wallet.
Uy, mama, may earring. Mama, what?
Tingin tayo ng black na wallet. So, look nice. Ayan, so ayan oh, mga black wallet. Sana hindi tayo maano, makopyright kasi may music. So, ayan. Mika! Check mo nga to, nak. Check mo nga to, nak. Check mo yan.
Gusto ko ng ganito, oh.
Check mo yan. Open it. Black wallet, maliit.
Ano?
Maganda ba siya? Yung loob niya.
Ay, almost ten dollars.
Baka mabigat. Kaya lang wala siyang ano.
Sa tingin mo babagay ito sa akin?
Sukat mo, wala siyang pangalan. Hanap tayo ng mas maganda. Gusto ko kasi maliit lang eh. Kasi
I definitely want.
mga pang card holder. So, ayan guys. Hi guys. Kalkal, kalkal. Pili-pili. Bago kami umuwi. Uuwi na kami guys kasi hindi kami pwedeng magtagal. So, ayan, pili-pili. May napili naman na kami guys. Naghahanap ako ng ano, medyo kakaiba. May nabili akong ano.
Kalkal pa more. Ito may mga ano, oh. Magkano ito? Baka may malaki. Mga bra. Thank you for watching, guys. Uuwi na rin kami maya-maya. Bye-bye. See you on my next video. Bye!
And I think to myself, what a wonderful world.